Mga proyektong pang-imprastraktura sa buong lalawigan ng Cebu pansamantalang ipinatigil ng gobernador para sa pag-review at audit sa mga proyekto sa lugar. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Ken Galinea ng RMN Cebu.
RMN Live Report.
Naglabas ng isang memorandum si Cebu Governor Pamela Baricuatro upang ipatigil ang 154 na mga infrastructure at water projects sa buong lalawigan ng Cebu. Kaugnay ito ng gagawing pag-review at audit sa mga proyekto upang matiyak na ito ay sumusunod sa procurement law at ibang regulasyon ng gobyerno. Covered ng kautusan ni Baricuatro ang konstruksyon ng mga karsada, building at waterworks projects. Bagamat aminado si Baricuatro na magreresulta sa pagkaantala ng mga proyekto ang kanyang kautusan, kinakailangan ito gawin upang masiguro na ginagamit ng tama at legal na pamamaraan ang pondo ng gobyerno. Kasama mo sa DYHP, RMN Cebu, Radio Man Ken Galinea, TatakRMN.